So for today's video guys, sumulakaw na sa minyong inday, negosyante kay magkuha og stock para nay ibaligya unyang kadlawon. So nakisakay ra diay mi sa akong kauban ani guys, kami sa akong pares kay aside sa makatipid mi sa plite, so nagulan-ulan sab diri sa amo no.
Ha? Diri ra po na sulod sa ato ah. Buta sa inyo, no? Oo. Guba lang yung mga kuan.
So maraming sisiw ani nga nabasa kung magmotor mi.
Wag mo na. Oh.
So kani akong kauban nga akong katapad guys, magtiayon ni sila. So nakisakay ra mi, nakihit sa mi ana para makatipid mi. So ang panahon diri sa amo di gyud masabtan, Ginoo ko. Tanawan ninyo akong outfit guys, nakasapatos pa yung tindera, murag asa padulong.
Gani. Pangit og likod. Puro mata.
Grabe kay stricto sa among adtuan ayun, kailangan gyud magkasapatos with karsunis pa gyud niya. Ending ra ba pag-abot dito na siradan mi, Ginoo ko, kay alas tres daw sa nataman.
Balag Taligsik na sabo.
So balik na sa mi ani ugma, sa na lang sa among tinda niya kadlawon ani laban gihapon oy inahan.
Gay na ulan karon taligsik na sab.